Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong lingkod, Manny Naparato. So, welcome back to my YouTube channel. So, andito po tayo sa dagat ng Jeju Island. So, ayan po, napakaganda. Ayan. So, palubog na po yung araw. Mga guys, mga idol, so mga lodis, so binabati ko kayong lahat ng magandang magandang hapon. Ayan. Guys, bago ko tapusin itong video ito, sana po ay huwag niyong kakalimutan mag-like, subscribe sa aking YouTube channel. So, at isama nyo na rin po ang aking notification bell para lagi po kayong updated sa aking susunod pang mga vlog. Ayun. So, gandang gandang hapon po. Ayun. Po tayo, andito tayo ngayon. So, maganda ang panahon. Medyo may hangin lang. Ayan. So, ayan. Dito tayo sa ibabaw. Yun, meron nagpi-fishing, dalawang tao. Napakaganda ng ano ngayon, panahon. Medyo may hangin lang. Meron nagpi-fishing, dalawang tao. Ayun. Kita sila. Yung mga ganitong panahon, marami sila. Ayun, may lumipad na malaking ano, ibon. Napakaganda ng bayan. Jeju Island, mga idol. So, ayun. Napakaganda ng tanawin. So, ayan.
Sana mga idol ay huwag kalimutan i-share ang aking mga vlog. Yes, napakaganda rito. At marami pa po tayong pagsasamahan sa mga susunod pa mga videos. Sasamantalahin ng inyong kaibigan ang aking vlog dito sa bayan ng Jeju. Samantalahin ko na at hindi pa tayo nakakabalik ng Pilipinas. So, yan, tayo. So, susulitin na natin ang mga araw at pagkakataon dito. Lumalakas ang alon. Ako po yung nagpi-fishing. So, ito ay napakaganda ng mag-asawang Ayan guys, so natatanaw natin ang kabilang bayan. Napakaganda. Dito po tayo sa ibabaw. Napakaganda. Nakita naman. Ayun. Napakaganda na itong damo ito. Ayan. So, tayo at medyo magabi na. At medyo tayo at para yun, may hagdan pala dyan. Yan, meron palang hagdan dito. Ngayon ko lang nakita mga idol, meron palang daan dito.
Dito ako madalas. Yan. Napakaganda rito. Ayan. Kaya guys, panoorin nyo at tapusin nyo para na rin kayo nakarating dito sa Jeju Island. So, ayan. Maganda. Ayan. Ayan guys, so bago po ako magpaalam sa inyo, ang aking YouTube channel eh Manny Naparato po. Ayun, napakadali lang po hanapin yan. Ayan. Napakaganda po dito at kitang-kita ang ibaba. Ayun. Let's go guys, lakad tayo para hindi tayo abutin dito ng gabi, para yata ang sumasama ang panahon. Pero ang ganda ng view. Ayan. So, ayan guys, so bye bye. Thank you for watching.